Hi guys. Oy! <laughs> Bakit? Magtataob tayo. Ha? Ano gusto mo? Ano SB? O kaya nga mag-Starbucks na nga tayo. Ano? What? Kaya nga choose one. Ay, hindi pwede. Choose one. Makikita ka ng guard. Baka sabihin kinuha kita. Guys, naiyak siya sa mall. <laughs>
30 minutes later.
Ayan na nga.
Ang dami, guys! May tatlong bili ko. Yan pag nakita ko, mama, ano ko?
O ano na?
Ito yung nabili ko, 100 pesos lang. Tatlo na ha.
Patingin. Pagkatapos umiyak, ayan, nasunod na naman ang gusto niya. O, diba? Sino bumili niyan?
Daddy.
O talaga, basta iiyak, nakukuha ang gusto. <laughs> Ay, naka.
Guys, we are here!
Doon yun. Itabi.
Hi guys, ito na order ko! Wow! Papa Bianca! Oh my God! Baby, baby, baby! May Starbucks na nga. Meron pang McDo. Meron pang Jayco. So now guys, hihingi tayo ng straw. Excuse me po. Pahingi nga lang po ng isang straw po. Please. Thank you po. <laughs>
Hi guys! At ayan naman po ang order namin sa Jayco. Yay! Umorder po muna kami sa Jayco, then dinala po namin dito sa Starbucks. Yan po pala ang paborito ni Mami, ang Al Capone sa Jayco. Yay! Guys, let's eat!
<laughs> Paborito. Okay. Hi guys! Ito nga pala yung door sa Starbucks. So, kailangan nyo ng resibo para maka-CR kayo. Pag hindi, hindi ito ma-open. O, diba? May passcode. <laughs>
At ayun na nga guys, hindi matatapos ang video na to na hindi kami gagawa ng acting video. Magawa daw kami ng consumption na kumakain ng donut. Ipapasa daw namin kay Mami Kim. So guys, let's eat! <laughs>
Thanks for watching!